Kunin natin. Medyo malaki na to. Box jellyfish, another. Mas malaki to kaysa nung isang araw. Kunin lang natin yung mga galamay. Putulin lang. Ginagawa rin tong kinilaw ng ibang tao dito. Kasi masarap daw, pero ako di ako kumakain nito. Yan. Ito yung mas madelikado sa kanila pag natamaan ka nito.